Alam mo bang pwede kang kumita kahit natutulog ka lang? Well, yes, possible yan, pero hindi yan scam, hindi rin yan networking, kundi ang paggamit lang ng digital product. And today, ipapaliwanag ko sa'yo kung paano yan at kung bakit sobrang powerful na ito para sa mga beginners. Hi! I'm Tina, Head of Digital Marketing dito sa Pera University. And ang mission namin ay turuan ng mga beginners na magsimula sa kanilang digital product business na kaya mong i-manage kahit pa may trabaho ka, may studies ka, o kahit busy ang schedule mo. So ano nga ba ang passive income? Passive income means hindi mo na kailangan i-trade yung oras mo para sa pera. Kasi once mo lang kailangan gawin yung product eh. So ano nga bang example niyan? Pwedeng ebook, online courses, Canva template, or planner. So diba, yung mga bagay na yan, pwede mo yung ibenta ng paulit-ulit kahit isang beses mo lang siya gawin. Bakit? Kasi hindi mo na kailangan mag-edit ng paulit-ulit or mag-print kada order. So paano naging possible yan? Well, isa lang ang sagot dyan dahil automated na ang process. So ang isang example niyan, kapag nag-upload ka ng ebook sa isang platform, once na may bumili, automatic na masisend sa kanila yung file. So kahit tulog ka, nasa bakasyon ka, or marami kang ginagawa, so diba, hindi mo na siya kailangan bantayan or imano-mano pa yung process para masend sa kanila yung product. So diba, ang convenient din doon, kahit hindi ka online, makukuha at makukuha nila yung product mo. So ano-ano nga ba ang example ng digital product? So pwedeng Canva templates for social media, ebooks about skills or hobbies, pwede ding online mini courses, and of course, itong sobrang demand na printable trackers and planners. So ang daming beginners na iniisip nila na kailangan marami na agad silang product para makabenta. But the truth is, kahit isa lang yan, pwede mo na yung simulan. So kailangan mo lang mag-focus sa quality and tamang pag-market, and later on, mag-e-expand din yan. So now, kung curious ka kung ano nga ba ang digital product best for beginners, meron kaming free list ng 50 passive income ideas para sa beginners. Just click the link sa bio to start.